Ayan, ito yung ating liver naman para maging healthy. Ayan. So dito, ipipress lang natin to para maging healthy yung ating liver. Ganyan kaganda ang massage, no? Natural way of healing. Yan, ipo-focus mo lang dyan. Ipipress mo para yung liver natin, no, laging healthy. Ayan. Ayan. So marami kayong matututunan dito, no? Don't forget to share, subscribe yung ating channel para more updates sa massage. Ayan. Para laging healthy ang ating liver. Ayan. O, mag-comment na rin kayo. Mura lang naman ang ating home service massage. Just comment sa ating video. Ayan. Para laging healthy ang ating liver dito, ipo-focus nyo dyan. Ilo-long press nyo. Ayan, dito sa gilid. Okay? Don't forget to share. God bless po sa inyong lahat. Ayan, focus nyo lang yan. Ilo-long press nyo lang dyan yung liver natin. Okay? God bless you.